Taas pasahe sa jeepney ang sumalubong sa mga commuter na papasok ng trabaho at eskwela ngayong Lunes. Good news naman dahil posibleng magbalik ang palibreng sakay ng pamahalaan sa susunod na buwan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayong opisyal ng umarangkada ang provisional one peso fare increase sa buong bansa, marami pa raw ang mga pasaherong hindi nakakaalam na may taas pasahe ayon sa mga transport groups. E kumusta naman kaya ang ikalawang araw ng implementasyon nito at ano pa ba ang dapat malaman ng mga commuters? Epektibo nitong linggo ang pisong taas pasahe sa pampasaherong traditional at modern jeepneys. Ang dating twelve peso minimum fare sa traditional P U J ay thirteen pesos na ngayon, habang fifteen pesos naman sa modern P U J mula sa dating fourteen pesos. Pero ayon sa grupo ng mga tsuper, maraming pasahero ang dose pa rin o katorse ang inaabot na bayad dahil wala namang nakapaskil na bagong fare matrix. Kaya para maabisuhan ang mga commuter, magpapaskil na lang daw muna ang mga jeep ng provisional fare increase order mula sa L T F R B.
Ang lahat po ng mga jeepney drivers kailangan may dala noong desisyon na yon o order. Na at hindi na po kailangan ang fare matrix sa ganitong pagkakataon ng mga provisional increase lamang.
Nilinaw rin ng L T F R B na minimum fare lang sa unang apat na kilometro ang mababago. Ang mga succeeding kilometers, kung magkano raw ang bayad ng pasahero noon, ganun pa rin daw ngayon. May nakabinbin pang petisyon ang transport groups para naman sa limang pisong taas pasahe. Diringgin ito ng L T F R B sa unang linggo ng Nobyembre. Pero ayon sa mga grupo, kung bababa ang presyo ng produktong petrolyo sa fifty-five to fifty-six pesos kada litro, babawiin daw nila ang petisyon. Pero sa ngayon, mukhang matagal pa raw itong mangyayari dahil nasa mahigit sixty pesos pa ang kada litro ng langis. May magandang balita naman ng L T F R B para sa mga pasahero. Aprobado na kasi ng Department of Transportation ang pagbabalik ng Service Contracting Program o libreng sakay. Hinihintay na lang ngayon ang one point three billion pesos na pondo para rito.
Ang priority po, jeepney and buses ng Metro Manila kasi nandito po ang bulk ng population. We will be trying to secure more funds from L T F, from D O T R para naman ho sa mga kapatid natin sa industriya na nasa probinsya.
Inaasahan na maipatutupad ang libreng sakay sa EDSA carousel buses at pampublikong jeep sa darating na Nobyembre. Posible daw na magtagal ito hanggang Enero. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.